Responsable, madiskarte at mapagmahal na padre de pamilya. Ganyan kung ilarawan ng apatnapu't walong taong gulang na si Glenda Agoho ang kanyang asawa na si Renato Agoho. Ngunit sa hindi inaasahang trahedya, ang sana'y bibili lang ng gas para sa kanilang gasera o lampara ay ang oras na magbibigay dilim sa kanilang pamilya. Nito lamang ikadalawamput tatlo ng Oktubre, isang araw matapos manalasa ang Bagyong Kristine, apektado ang supply ng kuryente at tanging gasera at kandila ang nagsisilbing pansamantalang liwanag sa karamihang kabayan sa Albay. Sakay ng motorsiklo habang papunta sa tindahan si Renato, ay aksidenteng hindi nito nakita ang nakalaylay na kable ng kuryente, rason upang sumabit ang kanyang leeg at sumemplang ito sa kalsada.
Noong oras po, nung bibili po siya ng gaas, panggasera po. Wala pong kuryente po noon. Kamotor po siya, mga siguro two five na. Sumabit po sa kuryente, sa wire, yung leeg niya. Di nakita yung wire, tumama po dito sa leeg niya. Pinuntahan ko po. Hindi ko na po nakausap, wala na po talaga. Hindi na po nagsasalita. Po, nadala po namin, hindi na po umabot. Dito po, baak po ito.
Kwento ni Glenda sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co, gumagawa ng salaset na gawa sa kawayan ang negosyo ng kanyang asawa.
Dito po, dito po siya nagagawa. Yan po ang ginagawa niya. Dito lang po siya. Kinakayasan po yan. Ito nga po ang ginagawa niya, oh, inaiwan po niya. Umpisa niya, ito na, oh.
Sa loob ng labing limang taon na kanilang negosyo, ay sumasapat naman ang kinikita nito sa kanilang pang-araw-araw. Paunti-unti na rin napapaayos ang kanilang bahay.
Siya po ang lahat talaga nag-ano sa amin dito. Siya po ang gumagawa lahat. Kung anong wala po sa amin, siya po ang naghahanap. Siya po lahat.
Maliban naman sa paggawa ng salaset, ay dumidiskarte rin si Tatay Renato sa panghuli ng isda sa ilog.
Nangisda po siya, yan po ang panghuli niya. Minsan po pinagbibili, pag sobra po na sa amin, pinagbibili po namin dyan sa mga kapitbahay, bayan po, bahay.
Saan siya, ma'am, gumagawa ng salaset?
Dito po, dito po siya nagagawa, yan po ang ginagawa niya. Dito lang po siya. Kinakayasan po yan. Ito nga po ang ginagawa niya, oh, inaiwan po niya.
Umpisa niyan, ito na oh. Hindi po kami natutulog, mag-anak po.
Tutulog kayo, ma'am? Ano mga kadalasan na kwentuhan niyo ni sir?
Plano niya, sana mapaayos yung bahay namin, maayos ang kalagayan namin, huwag kami magugutom, yun ang sabi niya. Wala, wala, kawalan po talaga pag wala siya.
Isa pa sa inaalala ngayon ni Nanay Glenda ay kung saan niya kukunin ang panggastos nilang mag-iina at pag-aaral ng kanilang dalawang anak.
Hindi ko nga po alam kung saan po ako kukuha ng income po mag-umpisan. Hindi ko po alam kung saan po ako mag-umpisa.
At nito lamang ikadalawa ng Nobyembre, nang ihatid na nila Glenda sa huling hantungan ang labi ng kanyang mister na si Renato.